Part 3, eto Barreto.
Kaya di ba sabi
Okay, so may mga bar-bar pa rito. Ayan, bar. Yan, may shots, bar and grill. Yan, maraming bars dito, guys. Yan, yan, oh. Yan. Beverage bar, yan. Wala nang mga ano, tulog yata. Ang kainitan. Yan. By the sea.
dito, kailan kaya tayo dito nila
Yan. By the sea resort.
ano nila ng ano, dito tayo mag, ano naman, meeting, no?
Idrit, no?
Seminar.
Yan.
Ito yung inaalagaan pa ulit nila Ayla, yung binabantayan.
Bali. Ayan. Yan, guys. Dami yung ano rito.
Dito katabi. Itong kawayan.
Barreto.
Yan ang inano nila, ay,
Magkano entrance dyan?
para mas maganda ito kaysa dito.
Ayun, oh. Dito naka-stay na ako dito, friend, no?
Na,
Ay, Cove. May jacuzzi dyan eh, sa loob.
maganda yan.
Oo. Expensive nga lang dyan. Sa gabi may jacuzzi. Ayan, dami ano guys. Bar. Yeah, yun. Para na kayo napunta rito. Yung mga bar na yan. Sa Barreto. Ito yung El Molina, oh. Palladium. Dami mga beach. Oh, daming ano, oh. Ito ay ang ano, Baloy.
Yung mga magnanakaw ng mangga. Lagyan na rin daw ng ano, bagoong.
Ayan.
Para may pang ano tayo. Tapos nagagawa ng bagoong si ano.
Guys.
Ano ninyo nabigay na? Kala nyo,
Jollibee Barreto.
siya gugulatin ko ngayon. Oo, nakakuha ko na yung may dala kay Trembe. Matakaw sa mangga yung mga
Ayan.
Guys, mahaba-haba pa 'to lakbayin. So guys, bye, thanks.